Uy, pagsangsangit ka.
On.
Dakachat mo ta.
On.
Nagsusuob gayam so na guys, nagpudot na yun eh. Mm, pudpudot nito yan.
Wala.
Mm. Lakas-lakas. Ito yung max niya pala. Mm-hmm. Wala na, namatay din din yung mga halaman mo sa sobrang init.
Ay.
Alam, meron palang heater dito. Mm. Naglalaukan namin na yun.
Pakipatay mo na rin sa bathtub, please. Oh, tapos na rin ako. Oh, babasa na. <laughs> Oo, kasi, kasi, ha?
Mayat. Mayat, mayat lang. Takwam. Mayat, mayat lang.
Oh, basa? Oh, huwag mo buksan yan. Yung malamig.
Eh, eh, lalabas na ako eh.
Galit ka na initan ka?
Oo.
Alata, okay. Masarap.
Sakit na rin sa mata.
Basang-basa pa, pa na pala yung floor. Sa steam ko. Dito muna ako. Ang sama na talaga ng pakiramdam ko. Ay.
Saan mo kinuha yung tubig?
Yan, sixty degrees. Huwag kang sumuot dito. Grabe, ang init. Promise.
Siyempre.
sixty <laughs> degrees. Trinay kong sinawsaw yung paa ko kanina. Grabe, para ako ma... Ayan lang, sorry. <laughs>
Layaksi. Yung mababa yan nga pangutot.
Sandali, ay! Lumalabas mo yung lamig at ang lamig!
May mababa yan pangutot. <laughs>